Halika, halika. Diba? Isa kang installer, diba? So, ituturo ko sa iyo kung paano magbaon ng black screw sa fixengbord. So, ayan oh. Labas ng ulo. Halika. Tina. Ayan. Kasi kadalasan na mga installer ay hindi nila binabaon ang mga uh, black screw, yung ulo ng black screw, black screw na sa fixengbord. So, ang nagmahirapan ay kami mga pintor. Ayan oh, ito, uh, black screw. So, ganito lang ang tamang pagbaon mga installer, no? So, bangagan yung ano nyo, yung barina nyo ay butasan niyo muna kunti. Butas kunti lang yung butas muna bago ibaon yung ano, yung black screw para ayan, no, tingnan mo. Oh, tuturo ko sa inyo guys, ay mga installer, no? Yan. Para yung black screw ay lubog na lubog talaga, lapat na lapat doon sa fixengbord. Kasi ang fixengbord matigas yan, di katulad sa uh, gypsum board. So ayan. <clears throat> Ayan, di ba? O yan. Lika, lika, lika. Panoorin nyo to mga installer para makakuha kayo ng idea. Kasi para kaming mga pintor ay hindi kami mahihirapan pagdating sa magmasilya na kami. Kasi yan ang tinitingnan namin talaga na kami ang nagsusunod ng ano nyo, ah, gawa nyo. Kami ang nahirapan kasi ang dala namin ay radila at saka palita lang. Wala kaming barina. Yan oh. Butasan niyo muna yung ano, bandang ano, mga ah, sa lagay, lagyan ng black screw para yung ulo ay bumabaon talaga doon sa fixengbord. Yan. Kaya ang ginagawa namin ay tinatanggal namin yung uh, black screw. Tapos binabaon namin ulit. And siyempre, doble abala na naman namin yan kasi ah, tatanggalin pa lahat nam- namin yung mga black screw na lum uh, lumalabas yung ulo, hindi binabaon ng ano, uh, installer. So sa tingin ko ay katamaran talaga siguro sa mga installer na uh, hindi nila binabaon. Kasi isip nila ay tama naman din yung tama nila, matibay. Pero kaming mga pintor ay magreklamo kami sa gawa nila dahil uh, hindi nga nakabaon yung mga black screw sa fixengbord. So, ganyan, ganyan di ba guys, ay ano, butasan niyo muna. Yan, tinanggal ko yung black screw niyan, tapos inukaan ko yan. At tatanggalin ko muna yung black screw. Ayan. Tapos, ayan yung butas, yan. Butasan muna yung, ayan, di ba? Bubutasan dapat sa mga installer yan, yung barina nila. Huwag yung isagad. Yung tama-tama lang na ma, ma, ma pasok yung ulo ng black screw. Kasi pag isagad mo ay ah, luluwag yun. Ay, yan lang, ganyan, di ba? O, yan, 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 yan ang tama ang paglagay mga installer, no? So, tip sa mga installer, no, ay ah, paano maglagay ng black screw sa mga fixengbord. Ayan. Ayan, di ba? O, ganyan dapat guys. Ayan. Ganyan dapat mga installer. Shout out ako sa mga installer, ah. <laughs> Ayan, dapat ang ganyan pagkabit nyo. Ayan. Para baon na baon. Ayan, ganyan dapat para baon na baon talaga. Ayan, oh. So kami ang nahihirapan mga pintor dahil pag masilya namin ay ah, labas yung ulo. Ah, siyempre, dubli abala talaga. So kung magpinis kami ay bubukol kasi yan guys. Bubukol kasi to pag hindi mo ibaon, ibaon na ibaon. Kaya pag magpinis kami ay pangit tingnan talaga. Ayan, oh, katulad niyan. Yan. Hindi binaon. Ganun ang gawa ng mga installer. Ayan, oh. So, shout out sa mga installer dyan. Oh, yung gawa niyo. Ah, sinong nagsunod? Ang mga pintor din. So, dapat ibaon talaga. Ibaon nyo. Butasan niyo muna konti para mabaon yung ulo ng black screw. Ayan, oh, di ba? Masilyahan ko yung binaon ko. Ayan, ganyan dapat. Yan. Ganyan dapat ang pagkabaon kasi ang masilya ay makapasok konti. Okay yan. Hindi na kami mahirapan pag ganyan kasi pag magpinis kami ay maganda tingnan ang wall. Ayan, oh. Ah, tingnan mo. Oh. Mal, nakalabas pa nga konti, hindi ko pa na binaon kasi ang tigas, baka mabasag yung ano, yung fixengbord. Ayan, di ba? So, shout out ako dyan sa mga pintor, ah, mga installer na ah, katamaran ba magbaon o sinasadya ba talaga nila? Sinasadya ninyo yung gawa niyo na pangit. So, kami ang mga pintor ay nahirapan na magbaon niyang uh, black screw kasi wala kaming barina. So, what's up guys? Ay, siyempre, ito na yung atong ating ano, uh, minasilihan na puro labas na black screw. Ayan. Yung dugtungan na yan guys, ang labas, labas na lang yung black screw yan. Hindi ko na binaon, talagang ano na, nata, ano na ako. Tinamad na ako at saka masakit na nangalay na yung kamay ko kabaon kasi ang tigas. At saka kung ibaon ng ibaon, mababasag yung fixengbord. Ah, baka mamaya ay malaglag yung fixengbord. <laughs> So, ang ginawa ko dyan ay nilaparan ko yung masilya ko dyan, ng lapad guys. Mga siguro mga, mga isang dangkal guys. Isang dangkal na masil, ano dyan, para mahabol ko lang yung ulo ng black screw. Ayan. So ang ginamit na ginamit ko dyan ay ah, ah, bural, tapos ah, pininis ko ng skim coat. So huwag kayong mag-alala kasi ah, hindi bibitak yan kasi ah, gasa, doble gasa yan, at saka ang bural ay matibay yan. Ayan guys, di ba?